Para hindi malansa, babad muna sa suka or lemon. Pwede ninyong ibabad sa lemon or suka. Habang pinapakuluan natin yung kanyang paglulutuan. Yan, habang kumukulo, nilinisan muna natin yung isda na buri. Ano bang ibang term ng buri? Ayan. Ayan, ang nakalagay lang dyan, sibuyas, kamatis, at saka luya. Saka tubig. Papakuluan mo lang. Ayan. Okay, ayan. Lagay yung isda, kasi maliit yung kaserola, yan. Yan, yung isdang buri yan. Lagay mo, ganyan. Kasi maliit kasi yung unang pinaglutuan natin, nililipat natin dyan. Ayan. So makikita ninyo, buri, dagdagan na lang natin ng konting tubig na mainit. Ayan, pagluto na mamaya. Ayan, di ba? Yan, ang sarap. Sabi ko, lagyan sana ng amti, kaya lang baka daw masira yung lasa eh. Pero alam ko hindi. Eh, amti yun eh. <laughs> Kahit anong gulay yata pwedeng ilagay eh. Ayan.
Parang bangus din.
O, di ba? Parang bangus din. Parang ang lasa nito kasi parang bangus. Ngayon, takpan lang ng few minutes lang. After a few minutes, tingnan mo naman kumukulo yan. Yan. And then, lagay mo na lang yung kahit anong gulay. Pero bago mo ilagay ang gulay, ilagay mo muna ang gulay bago sinigang pala. Pero ako naman, eh, lalagay ko naman yung sinigang. Pero dapat daw unahin muna yung gulay para hindi siya titigas. Pero ako, lagi akong nagluluto. Inuuna ko, ayan, lagyan lang. And then, hintayin lang maluto and then ready to serve na yan, mga ka-farmer. Ayan, habang hinihintay na kukulo yun, ayan naman, lilinisan na naman natin ang, ay, habang hintayin ilagay yung gulay, habang hinihintay natin maluto yung buri, ayan, linisan naman natin ang tilapia. Ayan, mga ka-farmer, ganyan din. Gunting lang ang katapat ng mga yan kasi di ba mahirap tanggalin yan. Kaya guntingin mo lang ng guntingin. Ito naman yung ilalagay natin na gulay. Oh. Wala tayong ibang gulay na mailagay kaya itong kasa na lang lagay natin, mga ka-farmer. So yan, mga farmer, pwede na ilagay natin yung gulay. Ay, hindi pa pala luto <laughs> yung na-late na nilagay din pati yung pan. Ayan, tikman nga natin, mga ka-farmer. Ang ganyan, close na nila.
Wow, ang sarap.
Presko naman, fresh.